Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Efeso Kapitulo singko versikulo treinta y tres.
Gayunman ay umibig naman ang bawat isa sa inyo sa kani-kanyang sariling asawa gaya ng sa kanyang sarili, at ang babae ay gumalang sa kanyang asawa.
Subalit ito'y tumutukoy rin sa bawat isa sa inyo, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng inyong sarili, mga babae, igalang ninyo ang inyo-inyong asawa.
Efeso Kapitulo sais versikulo uno.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Aral sa mga magulang at mga anak, mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang, alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat.
Efeso Kapitulo sais versikulo dos.
Igalang mo ang iyong ama at ina, na siyang unang utos na may pangako.
Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako, ganito ang pangako.
Efeso Kapitulo sais versikulo kwatro.
At, kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon.
Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Aral sa mga alipin at mga Panginoon.
Efeso Kapitulo sais versikulo singko.
Mga alipin, magsitalima kayo sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon, na may takot at panginginig, sa katapatan ng inyong puso, na gaya ng kay Kristo.
Mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga Panginoon dito sa lupa ng buong galang, takot, at katapatan, na parang si Kristo ang inyong pinaglilingkuran.
Efeso Kapitulo sais versikulo sais.
Hindi ang paglilingkod sa paningin, na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo, na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos.
May nakakikita man o wala, ganyan ang gawin ninyo, hindi upang magbigay lugod sa mga tao, kundi dahil sa kayo ilingkod ni Kristo at kusang loob na gumaganap ng kalooban ng Diyos.
Efeso Kapitulo sais versikulo siyete.
Maglingkod na may mabuting kalooban, na gaya ng sa Panginoon, at hindi sa mga tao.
Maglingkod kayo ng may mabuting kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao lamang.
Efeso Kapitulo sais versikulo onse.
Mangagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos, upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo.
Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos, upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng dyablo.
Efeso Kapitulo sais versikulo trese.
Dahil dito magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos, upang kayo'y mangakatagal sa araw na masama, at kung magawa ang lahat, ay magsitibay.
Kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos. Sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon, at pagkatapos ng inyong pakikipaglaban ay matatag pa rin kayong nakatayo.
Efeso Kapitulo sais versikulo katorse.
Magsitibay nga kayo, na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan, na may sakbat na baluti ng katuwiran.
Kaya't maging handa kayo, gawin ninyong bigkis ang katotohanan, itakip sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid.